Ang kapal naman ng mukha mong bastusin yung girlfriend ko.
Umayos ka, Jay, ha? Sumusobra ka na.
Ako ba talaga sumusobra, ma?
Bakit?
Kayo! Kung meron man sumusobra dito, kayong dalawa yun! Alam nyo, hindi ko kayo maintindihan eh. Imbis na suportahan nyo ako, kayo pa mismo yung humihila sa akin pababa.
Pwede ba? Tumigil ka na!
Huwag na huwag kang magsasagot sa akin, ha?
Ay.
Palamunin ka lang dito!
Jay! Yan bunganga mo, ha? Tingnan mo nga! Ano yan pamana mo sa babae na yan, ha? Pati pagrespeto mo, oh!
Talaga, ma.
Grabe yung ugali mo, ha?
Talagang mawawalan ako ng respeto sa'yo.
Dahil bulag ka na!
Kasi wala kayong respeto sa girlfriend ko! Yun yun!
Kailangan ba ba irespeto yan? Karespeto ba yan?
Bakit, ma? Tingin mo ba karespeto ka? Ha? Sa pag-uugali mong yan? Ikaw yung nanay dito! Ikaw dapat yung gumagawa ng mabuti, ma!
Mabuti? Hindi ko kailangan maging mabuti sa kanya.
Ano babe, excited ka na bang ma-meet yung nanay ko?
Actually, medyo kinakabahan ako kasi syempre alam mo na.
Ano ka ba? Huwag kang kabahan kasi sigurado naman ako magkakasundo kayo. Tsaka pagkatapos na makilala mo si Mama, uuwi tayo ng probinsya, isasama kita sa Pagadian para makilala mo yung iba ko pang kamag-anak doon.
Sure ka ba dito?
Siyempre naman. Tsaka huwag kang mag-alala kasi sigurado ako, sure na sure ako, magugustuhan ka ni Mama.
Sige.
Ah, ayun na, si Mama.
Kinakabahan ako.
Oo, anak. Nandiyan ka na pala.
Ah, Ma, si Chloe nga pala, girlfriend ko.
Sure ka? Alam mo sa totoo lang, balitang-balita dito sa atin eh kung anong trabaho ng babae niyan. Talagang yan pa ipapakilala mo sa akin? Ha? Ganun ka na ba talaga?
Eh, mas sandali lang. Huwag mo naman basta-basta husgahan tong girlfriend ko. Tsaka, huwag ka naman basta-basta maniniwala sa mga kapitbahay. Yung mga chismosa yan eh, kung ano yung mga pinagsasabi, kung ano-ano paninira yung ginagawa.
Alam mo, sa totoo lang, kahit di siya siraan, alam ko. Kung sino-sino naman mo, alam ko sino-sino ng mga inaanong lalaki niyan. Alam mo ba yun? Ha? Nag-iisip ka ba, Jay?
Magrabe ka naman makapagsalita. Tsaka isa pa, nagmamahalan kami dalawa ni Chloe.
Nagmamahalan? Okay ka lang? Mag-isip ka mabuti. Maraming babae dyan. Yung may pinag-aralan, hindi kagaya niya. Mababa ang lipad?
Mas sumusobra na kayo ha.
Oh!
Huwag mo naman pagsalita ng ganyan si Chloe.
Nanay mo pa rin ako! Ako masusunod!
Ma! Ma!
May Gcash ka po ba?
Wala akong Gcash!
Ah, teka lang. Teka lang. Kilala kita eh. Di ba ikaw yung sumasayaw sa club?
Kuya, magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo, ah!
Huwag mo sabihin, Jay, na...
Isa ka ba?
Huwag mo sabihin girlfriend mo to. Ano ka ba? Nag-iisip ka ba? O sadyang ginagamit mo ng kabubuhan mo?
Yan nga sinasabi ko sa kanya eh. Ewan ko ba dyan? Kung ano nakita niya dyan sa babae na yan?
Naku ma, nakakahiya sa pamilya natin to.
Nako, sinabi mo pa.
Sandali nga, ma. Sumusobra na kayo, eh. Hindi niyo pa lubos na kilala si Chloe. Hindi ba pwedeng kilalanin niyo muna siya? Tsaka isa pa. Oo, nagtatrabaho siya sa bar. Pero dati yun. Tsaka alam niyo, kahit ano pa siya, tanggap ko siya. Kasi nagbago na siya.
Talaga? Dati yon at ngayon, pareho lang yon.
Alam mo, Jay, ang kitid talaga ng utak mo eh. Nagmamalasakit lang kami sa'yo. Baka mamaya maawain ka pa ng sakit niyan.
Oo nga naman, nak. Makinig ka sa kuya mo.
Pwede ba? Tumigil na kayo? Ma, alam naman natin dito, di ba? Na ako ang gumagastos sa lahat. Tsaka isa pa, kung ano yung desisyon ko, yun yung masusunod.
Ako pa rin ang nanay mo!
Ako pa rin yung bumubuhay sa inyo. Tsaka, ito si Chloe. Simula ngayon, dito na siya titira sa bahay sa ayaw at sa gusto ninyo.
Bahala ka! Bahala ka na sa buhay mo! Gusto mong ibahay yan, ibahay mo!
Ma, tama na.
Wala na akong pakialam!
Hayaan mo siya magdesisyon. At least, hindi tayo nagkulang sa kanya.
Pwede ba, ma? Umalis muna kayo?
Ah, Chloe, ayos ka lang ba? Pasensya ka na sa inasal ng pamilya ko, ah. Hindi ko rin inasahan na ganito yung magiging bungad nila sa atin. Pero huwag ka mag-alala. Kasi dito ka titira. At desisyon ko yung masusunod.
Okay lang, tanggap ko naman.
Sige, eh hatid na muna kita sa kwarto natin na para makapagpahinga ka. Halika na.
Ay, naku. Aga-aga, makakita ka ba naman ng ganyang babae? Klaseng babae niya. Anong ginawa dito, ano, senyorita? Kapal talaga ng mukha. Kakainis. Ewan ko ba ba't hindi sa aking anak? Kapal talaga. Ay, naku.
Hoy, hoy, hoy! Nakikita mo ba tong kalat na to? Linisin mo to. Huwag ka pa tayo-tayo dyan. Linisin mo to. Ano, senyorita ka ba dito? Maglinis ka!
Opo, tita, maglilinis po ako pero kakain po muna ako.
Kain? Pati kakain. Ha? Ano kakainin mo? Nagbibigay ka ba ng pera para pambili ng pagkain dito?
Eh, di ba po si JD naman yung nagbabayad para sa pagkain dito?
So, ano ko yun? Ikaw? Sino ka ba?
Eh, girlfriend niyo po ako eh.
Girlfriend? Akala mo kung sino ka makapagsabi, no? Kapal din talaga ng mukha mo eh, no? Alam mo, hindi ka nakakatuwa. Halika rito. Halika dito. Halika.
Aray ko, tita, tama na po!
Hindi ka sa anak ko! Alam mo ba yun? Madumi ka babae! Ha? Hindi ka nababagay dyan! Kailangan mong maligo para maging malinis ka! Kapal nito kung makapagsalita!
Ano ba?
Bang maangan ka pa eh. Alam ko naman yung gusto mo, di ba? Dahil yung trabaho mo, nagpapaligay ng lalaki.
Ang kapal ng pagmumukha mo?
Talagang ikaw pa may ganang magalit? Alam ko naman kung bakit ka sumama sa kapatid ko. Dahil yung mga katulad yung bayaran, pera ng habol nyo.
Bastos ka! Hindi mo ako kilala. Tsaka, bilang isang tao, may karapatan din ako magbago!
Kilala kita. Dahil isa kang bayaran. Alam ko naman kung bakit ka sumama sa kapatid ko. Dahil lang sa pera. Magkano ba binigay sa'yo? Ha?
Magdahan-dahan ka nga sa pananalita mo!
Hoy, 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 hoy!
Hindi mo alam sinasabi.
Hoy! Ano? Anong ginagawa mo sa anak ko, ha?
Eh, tita!
Tita?
Sinasabihan niyo ako ng bayarang babae ako!
Bayaran? Hoy, babae ka! Matuto ka lumugar, ha?
Tita, ano po ba?
Matuto ka lumugar! Bakit? Sino ka ba? Saan ka ba galing? Totoo naman ah! Kung ano sinasabi ng anak ko, totoo yun!
Eh, pinagtatanggol ko lang naman sarili ko!
Pinagtatanggol?
Sandali nga! Ano ba?
Ano? Pagtatanggol mo pa siya? Kami ang pagtanggol mo, kami pamilya mo!
Talaga ma? Ha? Ano to? Pinagtutulungan niyo yung girlfriend ko?
Alam mo, sumusobra na kayong dalawa eh. Ano bang kasalanan sa inyo ni Chloe?
Malaki! Alam mo kung bakit? Kinukuha yung attention mo!
Yan ba talaga, ma? O baka naman dahil sa pera? Kasi ang gusto ninyo, na lahat ng kinikita ko sa inyo lang mapupunta. Ayaw ninyo yung may kahati. Yun yun. Tsaka ikaw, kuya. Ano, ha? Ang kapal naman ng mukha mong bastusin yung girlfriend ko.
Umayos ka, Jay, ha? Sumusobra ka na.
Ako ba talaga sumusobra, ma?
Bakit?
Kayo! Kung merong mas sumusobra dito, kayong dalawa yun! Alam nyo, hindi ko kayo maintindihan eh. Imbis na suportahan nyo ako, kayo pa mismo yung humihila sa akin pababa.
Pwede ba? Tumigil ka na!
Huwag na huwag kang magsasagot sa akin, ha?
Ay.
Palamunin ka lang dito!
Jay! Yan bunganga mo, ha? Tingnan mo nga! Ano yan pamana mo sa babae na yan, ha? Pati pagrespeto mo, oh!
Talaga, ma.
Grabe yung ugali mo, ha?
Talagang mawawalan ako ng respeto sa'yo.
Dahil bulag ka na!
Kasi wala kayong respeto sa girlfriend ko! Yun yun!
Kailangan ba ba irespeto yan? Karespeto-respeto ba yan?
Bakit, ma? Tingin mo ba karespeto ka? Ha? Sa pag-uugali mong yan? Ikaw yung nanay dito! Ikaw dapat yung gumagawa ng mabuti, ma!
Mabuti? Hindi ko kailangan maging mabuti sa kanya.
Sige! Ito yung gusto niyo, di ba? Hindi niyo kami matatanggap. Siguro nga, mas mabuti pa. Aalis na lang kami dito sa bahay. Wala nang magbibigay ng suporta sa'yo. Lalong-lalo ka na. Matuto ka magtrabaho, kuya. Laki-laki ng katawan mo, oh. Tapos ano? Aasa ka lang sa akin? Alam mo? Ma, itong anak mong batugan na to, turuan mo yan. Kasi ang laki-laki ng katawan, oh. Hindi marunong magtrabaho. Simula sa araw na to, pinuputol ko na yung ugnayan nating pamilya. Wala na kayong makukuha sa akin. Kahit na piso. Tandaan niyo yan.
Sige, sumama ka sa kanya!
Talaga!
Tingnan ko lang kung ano magagawa niya maganda sa'yo!
Tara na, Chloe.
Kaunang yayo!
Hayaan mo na yun, ma. Bulag na yun eh. Bulag sa maling babae. Bayaran.
Halika. Halika muna dito sa mansyon.
Babe, anong ginagawa natin dito? Tsaka, kilala mo ba yung may-ari ng bahay na to?
Ang totoo niyan eh, ako talaga may-ari ng bahay na to.
Ano? Babe naman, huwag ka namang magbiro ng ganyan.
Gulat ka ba? Di ka makapaniwala?
Oo, totoo yun, Jay. Kay ate tong bahay na to.
Ah, Jay, nakalimutan ko ipakilala sa'yo. Si Jeboy nga pala, kapatid ko.
So sa'yo nga tong bahay? Grabe, kakagulat naman. Tsaka isa pa, bakit hindi mo sinabi sa akin?
Actually, gusto kasi kitang, alam mo na, sorpresahin. Tsaka magmula nung nagbagong buhay ako, sinwerte lang talaga ako sa negosyo. At ayun, nagtuloy-tuloy siya, lumago. Kaya nakapagpundar ako ng mansyon.
Grabe. Hindi ko lubos maisip na ganito pala yung buhay mo, Chloe. Ang dami ko pa palang hindi alam tungkol sa'yo. Pero, Chloe, gusto ko na humingi ng sorry ah. Sa nangyari sa atin sa bahay. Lalong-lalo na sa mga ginawa ng nanay at saka kapatid ko.
Mawalang galang na. Bakit? Anong ginawa ng pamilya mo sa ate ko?
Eh, pinagtabuyan kasi kami sa bahay. Hindi kasi nila tanggap si Chloe dahil sa nakaraan niya.
Ay nang di nila alam. Kasi lahat naman ng tao nagbabago, di ba? Bakit ganun turing ng pamilya mo sa kanya?
Ah, pasensya ka na, Jeboy ah. Pero hayaan mo. Pinapangako ko, hinding-hindi na ulit masasaktan ang kapatid mo.
Siguraduhin mo lang, Jay, ah. Kasi kung hindi, papaiwan kita sa ate ko.
Kakaasa ka.
O siya, paano? Sakto, naghanda na rin ako ng makakain eh. Sunod na lang kayo dun, ah.
Ano, tara?
Alam mo, Chloe, maraming maraming salamat ah. Alam mo, hinding-hindi ako magkakamali na sinunod ko lahat ng mga desisyon ko sa buhay. Yung ipaglaban ka. Kasi alam ko naman na nasa tama ako eh. Tsaka pinapangako ko sa'yo, mamahalin kita at tatanggapin kita ng buong buo. Mahal na mahal kita.
Mahal din kita. Tara, kain na tayo.
Tara, kain na tayo.
Ay, talo na naman.
Ano, Francis? Ganyan ka na lang, ha? Wala ka nang ginawa kundi magsugal na magsugal, maglaro. Ano ba? Ganyan na magagawin mo sa buhay mo? Tama nga yung sinabi ng kapatid mo eh.
Teka lang, ma. Huwag mo na may sisi sa akin lahat. Eh, kasalanan naman to ni Jay eh. Mas pinili yung babaeng bayaran kaysa pamilya niya.
Ikaw yung ginawa mo, magtrabaho ka, magbanat ka ng buto. Tingnan mo, ang laki-laki ng katawan mo, panay kasugal. Ano? Pati yung bahay natin.
Eh, alam niyo naman na
Ano ba naman yan?
Eh, alam niyo naman na wala akong alam na trabaho, di ba?
Naku po, matuto ka maghanap ng trabaho. Mag-umpisa ka sa mababa hanggang sa... Ano ka ba? Nag-iisip ka ba? Nag-aral ka naman. Tingnan mo mangyayari sa bahay natin. Maririmata na. Ano? Anong gagawin natin? Saan tayo matutulog sa kalsada?
Lagi na lang ako. Hindi pumunta ka dun sa magaling mong anak. Doon ka humingi ng pera.
Tama naman talaga yung sinabi ng kapatid mo eh.
Bahala ka nga dyan.
Tingnan mo itong bata na to, kinakausap pa kita!
Ano po? Anak, nabalitaan kasi namin na dito ka nakatira.
Anong ginagawa niyo dito?
Gusto kasi namin sana makiusap sa'yo na kung pwede dito muna kami tumira kasi yung bahay natin dati, narimata na dahil sa kapatid mo.
Kapal naman ng mukha niyo, Nay. Bakit? Ano bang ginawa niyo dati, ha? Ikaw, kuya. Ano bang ginawa mo?
Anak, kaya kami nandito eh. Nakikiusap kami sa'yo. Kung ano yung nagawa namin dati sa'yo, patawarin mo na kami, please.
Nakikiusap? Bakit, Nay? Nung dati ako yung nakikiusap sa inyo, pinagbigyan niyo ba ako? Nakiusap ako sa inyo dati na tanggapin niyo yung girlfriend ko. Pero anong ginawa mo? Wala, di ba? Kaya ayun, umalis kami. Kasi nagkakagulo tayo dahil dyan sa pride ninyo.
Kaya nga anak, nakikiusap kami. Pumunta kami dito. Humingi kami ng tulong.
Kapal naman ang mukha niyo, Nay. Ano? Sa tingin mo ba pagkatapos na lahat ng nangyari sa buhay natin, ganun-ganun na lang kadali yun, kalimutan?
Nakikiusap ako sa'yo.
Bitawan mo nga ako, Nay. Tama na.
Tawarin mo na kami, please.
Tama na yan, Jay!
Tama na.
Narinig ko yung pinag-usapan nyo. Kaya eto, ibigay mo to sa kanila.
No, hindi. Tama na yung pagiging mabuti mo sa kanila.
Sige na.
Hindi mo na kailangan ibigay yan sa kanila. Hindi nila deserve yan.
Huwag mo na sila pagdamutan, Jay. Sige na, ibigay mo na. Tulong ko na to sa kanila.
Kahit papaano, pamilya mo pa rin naman sila eh.
Salamat, Chloe, ha.
Ito ba?
Napabuti mo.
Ito ba? Ito yung gusto ninyo, di ba? Pera? Oh. Ayan eh. Hawakan mo. Sa'yo na yan. Tingnan mo. Yung babaeng nilalait-lait mo at hinusgahan yung pagkatao, may malasakit pa rin sa inyo. Ayan. Gamitin ninyo yan. Tsaka isa pa. Yan na yung huling tulong namin sa inyo. At huwag na huwag na kayong magpapakita sa amin. Huwag na huwag na kayong hihingi ng tulong sa amin. Bahala na kayo sa buhay ninyo.
Salamat, anak. Malaking tulong to sa amin. Chloe, patawarin mo ko.
Umalis na kayo. Alis!
Tara na, Nay.